Hi guys! Welcome to my YouTube channel, guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kakainin ko ay balot. Ayan po. Kumakain ba kayo nito, guys? Masarap ito. Ayan. Higupin ng sabaw. Ay, kumakatas pa. Talap-talap. Kumakain ba kayo nito, guys? Kasarap nito. Sarap. Suka na maanghang. Hindi naman ako lagi nito kumakain kasi mataas to saan, mabilis to maka-high blood. Pero ngayon, kailangan kong kumain. Kasi low blood ako. Yay. Yay, oh. Ayaw kong tingnan, guys. Nakapikit kaya ako. <laughs> Yummy. Isa pa. Hanggang dalawa lang naman ako nito, guys. Daming sabaw. Ba't kaya nagkaroon ng sabaw ito? Anghang.
Ay, nako. Yan lang po, guys. Dito lang po nagtatapos ang aking video, guys. Ayaw kong pakita kung paano ako kumain kasi hindi mawari yung pagmumukha ko. Kaya guys, hanggang dito na lang, guys. Yung mga hindi pa naka-sub sa akin, love love nyo ako. Tapusin nyo ang aking video na ito. At mag-iwan po kayo ng bakas para po kayo ay mabalikan. Dahil doon lang naman po tayo bumabawi. Para tayo ay mababalikan. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo, guys. Bye!